Natagpuan ko nga ho pala dito ang ating isa din na vlogger, si Ate Raqueline Rupa. Hello, Ate Raqueline!
Ay, bili na kayo, Shanghai.
Bili na daw po ng Shanghai.
Ito, Shanghai.
Ah, kakaiba, mas masarap to kasi fish isda. Ang tiyaga naman ni Ate Raqueline.
Kailangan magtiyaga ang isang single mom.
Wow!
<laughs> Char.
O, di ba mayroon ding hugot si Tia Raqueline? Ganyan ho ang mga content ko, may mga hugot. Kailangan daw magtiyaga ang isang single mom.
Single mom.
Hindi ka nag-iisa.
So, walang, walang katuwang.
Walang katuwang. Hindi ka nag-iisa. <laughs>
<laughs> Hindi na rin ba? Hmm.
Ayan. Ang nunlahok mo dyan, te, parang ang dami niyang mga ano, carrots.
Oh, carrots. Ah,
Tapos, ano pa yung ito?
ano siya?
Onion.
Labanos.
Ah, may labanos din.
Oo.
Yung puti. Tapos, yung ano, green. Green onion.
Green, ano, hindi siya, ano, siya, ah, celery.
King, celery.
Kinamay na, kinakamay talaga yan.
Oh, kinakamay daw talaga.
Para ma mahalo. Linis naman yung kamay ko.
Ahi, oo.
Naghugas naman ako ng ano.
At saka nang mahimay ng maayos yung mga tinik.
Tsaka yung makuha yung tinik.
Wow, sobrang tiyaga talaga ng ating tiya.
Kailangan magtiyaga sa buhay.
Oo, tiya.
Mga katiya.
Mga katiya, hello mga katiya, payakap po ang uh, Tia Raqueline Rupa.
Ano naman dyan, pahag. <laughs> Bye-bye.
Ayan. Sige po, paalam na po. Bye-bye.